Hi kaibigan, may tanong ako sa'yo. Hindi ka ba napapagod sa habulan? Hindi ka ba napapagod sa pagpapakita ng effort, sa paulit-ulit na pagpapansin, sa paghahabol sa atensyon ng babae na tila hindi ka naman napapansin? Pero, paano kung baligtarin natin ang sitwasyon? Paano kung sa halip na ikaw ang kumakatok, siya mismo ang kusang kumatok sa puso mo? Paano kung sa halip na ikaw ang naghahangad, siya mismo ang maghangad na makasama ka? Kaibigan, may kakaibang kapangyarihan ang isang stoic na lalaki. Hindi siya pumipilit, hindi siya nagmamadali, at higit sa lahat, hindi siya naghahabol. Ngunit sa bandang huli, siya mismo ang hinahanap, siya mismo ang nililigawan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." Ang lalaking marunong magpigil, may disiplina, at tahimik sa kanyang lakas, siya ang pinakakaakit-akit. At bago tayo magsimula, kung bago ka channel na ito kaibigan, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video at huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang mauna sa mga gantong kaalaman na makakatulong sa love, sa buhay, at sa pagiging tunay na malakas na lalaki. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ibabahagi ko sa iyo ang 10 galawan ng isang stoic na lalaki na kusang nagiging dahilan kung bakit ang babae mismo ang nahuhulog at lumalapit. Kaibigan, alam mo ba kung bakit may mga lalaki na hindi na kailangan pang manligaw? Dahil ang mga babae mismo ang nahuhulog at gumagawa ng paraan para mapalapit sa kanila. Hindi ito tungkol sa sobrang pogi. Hindi rin tungkol sa sobrang yaman. Madalas, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng stoic na galawan, isang uri ng kilos at pananaw na nagpapakita ng lalim, respeto sa sarili at disiplina. Ang isang stoic na lalaki ay hindi naghahabol, hindi siya nagmamadali, at hindi rin siya desperado. Nakikita ng babae na buo ang kanyang sarili, may direksyon, at hindi basta-basta natitinag ng kahit anong tukso o drama. Kaya't imbes na siya ang maghabol, ang babae mismo ang nahuhulog at gumagawa ng paraan para siya ang makuha. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalakas na tao ay ang may kontrol sa kanyang sarili. At ito ang sikreto ng mga lalaking stoic. Hindi sila alipin ng emosyon o kagustuhan, kaya sila nagmumukhang misteryoso, kaakit-akit, at hinahangaan. Kaya ngayon, kaibigan, narito na ang 10 galawan ng isang stoic na lalaki na kusang nagiging dahilan kung bakit ang babae mismo ang nahuhulog at lumalapit.
Una, hindi siya alipin ng atensyon. Ang karaniwang lalaki, naghahanap ng atensyon sa bawat chat, like, o tingin. Pero ang stoic na lalaki, hindi siya umaasa dito. Hindi siya nagugutom para sa validation. At dahil dito, nagtataka ang babae. Bakit hindi siya gaya ng iba? Bakit hindi siya desperado? Ayon kay Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kung mataas ang kalidad ng iniisip mo, hindi ka basta magpapaluhod sa pansin ng iba. Pangalawa, may kontrol siya sa emosyon. Kapag sinubok siyang selosin, kapag hindi siya agad nireplyan, o kapag sinasadya siyang paasahin, nananatili siyang kalmado. Hindi siya nagtatapon ng galit. Hindi rin siya nagpapakita ng kahinaan. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." At sa oras na makita ng babae ang ganitong uri ng paninindigan, siya ang unang naaakit. Pangatlo, may malinaw siyang direksyon sa buhay. Ang stoic na lalaki ay may sariling landas. Hindi siya nabubuhay para lang magustuhan ng babae. May trabaho, may pangarap, may pangmatagalang adhikain siya. Kaya ang babae, imbes na siya ang layunin, nagiging parang bisita na lamang sa kanyang mas malawak na misyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang halaga ng isang tao ay walang laki kaysa sa halaga ng mga ambisyon nito. Pang-apat, marunong siyang makinig ng malalim. Habang ang karamihan ay nagmamadaling ipakita kung gaano sila katalino, ang stoic na lalaki ay nakikinig. Tahimik, nagmamasid, at nagbibigay ng espasyo. Ang ganitong klase ng atensyon ay bihira, kaya ang babae, siya mismo ang gustong magbigay ng effort para makuha ang buong pansin niya. Panglima, hindi siya nagpapakita ng desperasyon. Wala siyang energy na nagmamakaawa. Hindi siya nagtatampo kapag hindi napansin. Ang kanyang katahimikan ang mismong nagiging tanong, bakit hindi siya gaya ng iba? Ano ba ang meron siya? Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag mong gawin ito. If it is not true, do not say it. Ang kanyang paninindigan ay nagiging imbitasyon na siya mismo ang lapitan. Pang-anim, disiplinado sa kilos, isip at gawa. Makikita sa postura, sa pananamit at sa paraan ng pakikipag-usap. Hindi ito basta ipinapakita. Ito ay likas na lumalabas sa kanyang lifestyle. At ang babae, natural na naaakit sa isang lalaking kayang kontrolin ang sarili. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one."
Pangpito, hindi siya natitinag sa opinyon ng iba. Ang ingay ng mundo ay wala sa kanya. Hindi siya basta nadadala ng chismis o paninira. Ang katahimikan at panatag niyang presensya ay tila magnet. Ayon kay Marcus Aurelius, kung ikaw ay napapain ng anumang labas na bagay, ang sakit ay hindi dahil sa bagay mismo, kundi sa iyong pagtataya nito. Pangwalo, marunong siyang lumayo kung kinakailangan. Kapag hindi siya nirerespeto, hindi siya nagmamakaawa, hindi siya nagwawala. Tahimik lang siyang umaalis. At dito, nagsisimula ang paghahabol ng babae dahil nare-realize niya kung gaano siya kahalaga. Pangsyam, hindi siya natatakot maging totoo. Hindi siya nagsusuot ng maskara para magustuhan. Hindi siya nagpapanggap para lang makuha ang atensyon. At dahil dito, mas nagiging bihira at kaakit-akit siya. Dahil kakaunti na lang ang ganitong uri ng lalaki. Ayon kay Marcus Aurelius, "Never esteem anything as of advantage to you that will make you break your word or lose your self-respect." Pangsampo, ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapayapaan. Kaibigan, ito ang pinakamalakas na sandata niya. Hindi kayamanan, hindi kagwapuhan, kundi ang presensya niyang nagbibigay ng kalmado at kapanatagan. Ayon kay Marcus Aurelius, ang nasa harmoniya sa kaniya ay nasa harmoniya sa universo. At kapag naramdaman ito ng babae, hahanapin niya ito paulit-ulit, hanggang siya mismo ang kusang lumapit at lumigaw. Kaya kaibigan, kung gusto mong dumating sa punto na babae mismo ang kusang lumalapit at nahuhulog sa'yo, simulan mo sa paglinang ng sarili. Huwag mong gawin ang bawat galaw para lang magustuhan ka niya, kundi para mas maging matatag at may halaga ka bilang isang tao. Maging mahinahon, disiplinado, at siguradong alam mo ang iyong halaga. Kapag nakita ng babae na hindi mo siya hinahabol, pero ramdam niyang mayroong malalim at matibay na karakter sa loob mo, doon siya mahuhumaling. At kapag ikaw ay may ganitong stoic na galawan, hindi na kailangang ikaw ang manligaw. Dahil siya na mismo ang gagawa ng paraan para mapalapit sa'yo. Kaibigan, tanong ko ngayon, handa ka bang maging isang lalaking hindi kailanman nagmamadali sa pag-ibig, kundi kusang nilalapitan ng mga babae dahil sa bigat ng iyong presensya? Kaibigan, napansin mo ba? Hindi kailanman tungkol sa paghahabol ang pag-ibig.
Hindi kailanman tungkol sa pagpapakita ng sobrang effort para mapansin. Ang sikreto ay nasa sarili. Ang sikreto ay ang paninindigan, disiplina, at katahimikan. Sabi ni Marcus Aurelius, "You could live life right now. Let that determine what you do and say and think." Kapag isinapuso mo ito, mabubuhay ka na may direksyon at may halaga. At sa sandaling iyon, hindi mo na kailangang manghabol. Sila mismo ang hahanap sa'yo. Kaya kaibigan, ngayon na alam mo na ang 10 galawan ng isang stoic na lalaki, gusto kong itanong sa'yo, ikaw ba, alin sa mga galawang ito ang ginagawa mo na? At alin ang gusto mong simulan simula ngayon para maramdaman ng babae na ikaw ang kakaiba? I-share mo yan sa comments para matuto rin ang iba mula sa karanasan mo. At bago ka umalis, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel, i-like ang video na ito, at i-on ang notification bell. Dahil dito sa ating komunidad, kaibigan, tinuturuan ka naming maging hindi lang basta lalaki, kundi isang stoic na lalaki na may bigat, halaga at tunay na respeto. Tandaan, the best revenge is not to be like your enemy. Marcus Aurelius. At sa mundo ng pag-ibig, ang pinakamagandang paraan para hindi ka matulad sa iba ay ang maging kakaiba. Ang maging ikaw mismo.